Guys, welcome back sa channel ko. Video na to, pag-uusapan natin ang kinakaharap ng bawat isa sa atin, ang pagre-resign. Kay gusto mo man nga ni mag-resign, kay tamad ka man, kay gusto mo man si mga relax-relax man na trabaho ba. Kay Jesus, main character man ba si Bay? Alam ko, nakakatakot mag-resign, lalo na kung first job mo to. O kaya naman, matagal ka na nagtatrabaho sa company. Pero may mga paraan para mag para mag-resign para mag-resign ng mas maayos. Para hindi ka magmukhang kontrabida. Step one. Siguraduhin mo talaga. Talaga boy, siguraduhin mo boy. Bago ka mag-resign, tanungin mo muna ang sarili mo kung nasa tamang desisyon ka boy. Eto na ba talaga? Wala nang ibang opsyon? Kausapin mo ang mga, pina-, mga pinagkakatiwalaan mo para magkaroon ka ng second option. Step number two, magplano ng maaga. Kung decided ka na, magplano ka na. Hanap ka na ng bagong trabaho boy. Bago ka mag-resign, baka mabokya ka. Sige, ikaw naman, tengga ka niyan. Updatein mo na rin ang resume mo. Oo, updatein mo na, baka mamaya yung number mo nung high school ka pa, wala na pala yung SIM card mo boy. Mag-apply ka ng online at mag-practice ka na rin sa interview mo. Kasi baka mamaya hindi mamasagot man ang mga tanong man ni ma'am sa'yo. Kay idi-idi ka man ba? Step number three, magpasa ng resignation letter. Ulit-ulit. Step number three, sumulat ng resignation letter. Kay hindi mo man yan mapasa kung hindi ka man magsulat ba. Ang resignation letter ay isang formal na dokumento na nagpapaalam sa employer mo na magre-resign ka na. Dapat ito maikli at maging professional. Magpasalamat ka sa opportunity na ibinigay at sabihin mo yung last day mo sa trabaho. Kung kailan ka ba mapagod man, kay ayaw mo na nga nang magtrabaho, kay gusto mo maging tambay man. Step number four, kausapin mo na ang boss mo. Personal na kausapin mo ang boss mo na magre-resign ka sa trabaho bago ka magpasa ng resignation mo man boy. Paalam mo sa kanya ang desisyon mo.
At magpasalamat ka sa lahat ng natutunan mo sa kanya. Di ba? At maging handa ka sa mga tanong niya. At dapat professional. Hindi man yung pabara-bara man kay gusto mo lang magtambay kay magpakain-kain ka lang doon sa bahay niyo, uwi, tambay, inom. Step number five, mag-turn over ng maayos. Bago ka umalis, siguraduhin mong na-turn over mo ng maayos ang lahat ng responsibilidad mo. I-train mo ang papalit sa'yo, i-document mo ang mga proseso at i-hand over mo ang mga importanteng files. Kaya kung basta ka man lang mag-resign at umalis, may kawawa man ang papalit sa'yo kung meron man na hindi mo man lang tinuruan na isa ka ring bida-bida man, kay mag-resign man yan kagaya mo. At yan ang five step para mag-resign ng maayos. Tandaan, ang pagre-resign ay hindi katapusan ng mundo. Ito ay isang bagong simula, kaya maging positive ka at magtiwala ka sa sarili mo. Kay ginusto mo man yan, kay gusto mo man magtakas-takas ka lang sa mga, eh, sus, kilala ko man kay kaya gusto ka mag-resign. Ito pa mga dagdag tips ko. Maging professional, kahit gaano ka pa ka-bad trip sa trabaho mo. Iwasang magsalita na masama tungkol sa company o kaya sa mga katrabaho mo. Magpaalam ka ng maayos. Bago ka umalis, magpaalam ka sa mga katrabaho mo o kaya sa mga leader mo. Magsa- magpasalamat ka sa mga suporta at mga mga kinabilib nila sa iyo kay pabilib ka man ba. Kung may exit interview, sagutin mo ito ng tama. Ito ay isang opportunity upang magbigay ng feedback sa company at para makatulong sa improvement ng workplace. Tandaan, ang pagre-resign ay isang personal na desisyon. Gawin mo ito kung sa tingin mo ito ang tama para sa'yo. Good luck!